Pati yan, naka-reels, mga yun. Ito, kabayan, update ho tayo dito sa bangkang puti. Itong orange, na-fiber na ho kahapon. Ito, matigas na. Itong isa naman, nilalagyan ng rubber. Ito, pataw. Yan yung gamit sa palutang na lambat. Ito. Ano, gugupitan naman ito ng matting para mabalot na naman. So, matagal-tagal ho dito, kabayan, yung paggayat ng ano, paggayat ng mga tasok, duruminti. Yung pag-grinder, ayun, yung mga rubber na gagamitin. Ayun, may kadamihan sa dalawang bangka yan. Ayun, isa sa isang bangka yun. Ito naman, dito naman sa isang bangka, dito sa puti. Ito. Yung nakatali, gamit dito sa orange na bangka. Itong kalat, dito naman sa puti. Sinasabay-sabay na ho natin para sabay na ho sila lumutang. Yan, stop sag lang ang gamit, pampadikit. Para hindi na kailangan talian.
Ilaman mo, kuya, diyan sa mga laman.
Oo, yung mga ano, kwayi, itong mga kayat-kayat. Ay, ano muna muna, ta si ano, si kape nindo. Si merindalan nindo.
Ay, gutom na pati ako, sa bago pa. Ay, pamahawan.
Merendal muna kamo, di ka nagpamahaw.
Pamahaw na naman duman sa ikos, ay.
Ay, talagang. Sa balot ito, nakatagama talaga sa indo. Pag-abot ko baga ay bukag. Bukag si suman.
Mata ko, alas 6:30.
Ayan, ganyan lang, kabayan, yung pag ano. Ano, digo. Nadukot mo yun. Ito, kabayan, yung stop sag, oh. Ayan, nadikitan na. Stop sag. Kaya dinidikit na lang, hindi na tinatali. Yan, mapulot na masyado kaya yung stop sag ay. Kaya kahit hindi na talian, ayan mga kabayan, oh, kahit ano, hindi na siya na ano-ano. Ito, ang haba nitong kaskong ito, nasa lampas 28 feet. Ang haba ng kasko. Katapos, tinaasan natin ito. Tinaasan natin ng lampas 3 inches para maging 27 inches. Andun yung mga plywood ho na ginamit ho natin sa pagtaas. Kaya ito, kitang-kita yung ano, kitang-kita yung ano, yung tinaas. Ito ho, kabayan, yung tinaas. Ito. Itong isa, 27 inches ang taas ng entabling ito. Mataas lang ho ito kasi yung kasko niya dati, yung hinulma na kahoy nito, mataas yung baon, yung kasko. Ito naman, yung kasko niya sa kahoy na bangka hinulma ito, style binakya lang yung kasko niya, mababaw yung hukay. Kaya mababa ang pagka 27 inches. Pero naghahabol man yung dalawa.
Naghahabol man na. Ayan, kaunting diferensya na lang yung taas. Di tulad ho nung dati, napakababa. At ito naman yung mga pamaltikan niya. Ito. Nabalot na ng fiber kabayan yung ano, gagrinder na lang. Ito naman sa orange na bangka. Ito naman dun sa puti. Mga panlagay ho ito dito. At ipapiber din ho ito dito.
Ano nga ni permi
Yan, dito. Yan, ipapasok ho yan dyan. Yung mga pamaltikan niya. Ito, rubber din ho kabayan. Ayan, kung makita ho ninyo. Yung pataw din. Lahat ng materyales ho dito, mga pataw.
Makatawag ko baga sa bago ay ito ni pagkapat latas rin.
Mga pataw lahat. Yan, ito naman yung mga pandurminti niya. Ito, kaya may mga tabas na siyang pa-slide. Ito yung mga dorminti niya. Yung mga tasok, ito naman ho yung mga tasok niya. Ito, gagayat-gayatin pa ho. Yan, napakarami pang pataw na gawain. Na gayat-gayat. Tasok, pamaltikan, saka yung bampir niya. Papabili pa ho tayo ng 4 ang lapad. Yung 2x4 na lapad ng pataw. Para doon sa mga vampir. Para hindi sa paluhan.
Balitaan mo ako kung may mga dakto silang tarapala.
Oo.
Igo pa itong ano kung puro ko ito.
Ito kabayan yung ano, yung stop sag. Naluan ng resin.
Ah, may mga hagi.
Pampadikit. Ayun.
Mga pagka ano ito? Binditang ito.
Nasundo na kabayan yung pataw. Ayan.
Duwang bato, arog kang bindita, duwang bato.
Doon sa loob ka ang galan.
Ang bindita ang inaapod sa sunod ning anggalan. Ito bagang na burubundok duman na ano.
Yung sadit.
O itong sadit. Sa pagkababa ning ano.
Ito mga binabaran ka mga duman.
Ito, 28 inches, lampas 28 inches kabayan.
Sama ang galan lang, inot-inutan lang.
Kalaw.
Ayan ho kabayan, hanggang dito lang kabayan yung video natin. Update lang ho tayo dito sa dalawang bangka. Ayan, maraming maraming salamat ho sa lahat ng ating mga viewers dyan. So, matagal na din ho tayo din nakakapaglaot. Magtatatlong buwan na. Kaya namimiss din ho natin yung pagpasibad ng mga tanigi dyan.